Hello.
<laughs>
Bye-bye.
Halika na.
Sa video na lang kita ulit ano.
Halika. Ah, sige, sige, ingat kayo. Ingat. Bye-bye na. Simulan natin sa pagsusukat kung bakit ngayon lang natin pinasukatan ay meron naman po yan process, kaya yun nga, hindi natin kayang kitain yung kinikita natin dun sa Taiwan. Yan po yung katotohanan. Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, tayo ngayon ulit ay gagawa ng ating madalas na ginagawa sa araw-araw. At ngayon pala guys ay nandito pa sila mama. Tapos yung aking kapatid, yung kanyang pamilya, dito rin po natulog ngayong araw. At yung aking nanay ay uuwi na rin po. Opo. Hi ka sa viewers. Hi ka po. Hi. Hi, ayaw. Ayaw. <laughs> Ayaw, okay. Yan. Ngayon po yung last day ni mama dito sa amin. Babalik na po ulit siya sa Benguet o sa Baguio. Ang oras pala natin ngayon ay 6:20 na po ng umaga. Maya-maya po ay alis na rin po sila mama at saka yung aking kapatid, yung kanyang pamilya. Yan. Yan. Dito tayo madalas nag-intro kasi yung ganda ng paligid. Yan. Tara na anak, doon tayo. Tignan lang po namin yung manok doon sa kabila. Yung manok po nila tita at saka mga gansa. Si mama po ay 3 days lang dito sa amin. Dahil si Gwen po, yung aking kapatid, ay meron siyang pasok sa school kaya kailangan ulit bumalik. Yeah! Ganda ng ginawa ni mama. Yeah. Ito po yung galing sa pinagpintura ng bahay o yung lagayan ng pintura. Ginawa po naming timba. Ganda po nito, matibay daw. Boys yan, baka naman. Lagayan po natin yung tubig. Yan. Dito na po tayo sa harap. Yan sila bayaw, nag-aayos na rin. Yan. Ito, alis na sila Lola. Iwan na tayo nila Lola. Tsaka nila tito, nila tita. Yan, wala ka na ulit kalaro.
Bye-bye na.
Yan, kakatapos lang po namin kumain. Ayan, babay ka na naman kay Lola. Hi, bye-bye Lola. Ano?
Bye-bye na naman.
Karga ka na naman ng Lola. Oh, tinapay.
Bababa.
Yan si Ellery, lalaro ulit.
Patingin yung puwit mo.
Yehey! Uuwi na po sila Lola, sila Tita. Ay, yung aking mga kapatid.
Sabi na yung kamay ko, naghawa ng...
Uuwi na rin. Ganun. Ayan si Gwen. Ayan, may pamangkin. Si Joanne. Ayan. Tapos yung iba ko pong kapatid, umuwi na rin po kagabi. Yun. Sila Ate Jean, yung aming panganay. Ayan. Isa pa.
Bye-bye.
Ito yung anak ng aking kapatid, mga pamangkin. Ay, babay na, bilis.
Si Joanne, kumakain pa?
Babay ka na. Butchog, babay ka na, bilis. Amin na, baka madalam ni mama si Ellery.
Anong magdalaw?
<laughs>
Bye-bye!
Halika na.
Sa video na lang kita ulit mag-hi.
Halika na. Oh, pasok na kayo.
Sige na.
Bye-bye, ay, bye-bye Lola. Hanggang sa muli. Bye-bye. Oh. Ah.
Bye-bye!
<laughs> Bye-bye ka. Tita. Asan si tita?
Bye-bye! Oh, tingin-tingin, oh.
Tita.
Bye-bye!
Wala na. Parang malungkot na yan. <laughs> Ayos na sila.
Tingin, oh.
Sila mama po ay idadaan sa bus station.
Ay, bye na, bye.
Bye-bye. Bye daw. Oh, bye-bye mo.
Bye! For the last time, ha?
Bye-bye.
For the last minute, nagbabay.
Bye-bye. Bye-bye, bilis. Bye-bye. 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 Oh.
Bye-bye!
Bye.
Bye!
Sa sunod na pasyal mo, may aircon na yan.
Ay, magbungkal-bungkal ng tanim ni nanay mo doon na naman.
Oh. Oh, flying kiss. <laughs>
Iilan mo pa daw si Ate.
Ah, sige, sige, ingat kayo. Ingat.
Bye-bye! Bye-bye, maingat!
Bye-bye na. Mm. Eh. <laughs>
Ba't ang tahimik? Siguro nagtataka doon, hindi kami nakasakay.
Ah. Ah. Ah, bye-bye na. Wala na, umalis na sila.
Wawa naman. Iniwan na si Ellery ng
Ngayon naman po ay magluto tayo ng ating tanghalian. Magluto tayo ngayon ng dinakdakan. Tamang-tama meron tayo na itabi sa rep na maskara ng baboy nung tayo na malengke. Ngayon ang gagawin natin ay mag-ihaw tayo. Naglaga na po ako kanina o nilaga ko na po yung maskara ng baboy. Tapos ihaw natin tsaka natin gagayat-gayatin. Tapos haluan natin ng mga ingredients, mga sangkap na pang dinakdakan. Dinakdakan na yung bang malapit-lapit sa style ng Ilocano style o sa karaniwan na dinakdakan. Tapos meron tayong ihawan dyan. Maglagay na tayo ng uling, magpabaga muna tayo. Yan. Lumipat po tayo dito sa kabila ng bahay, dito sa tapat ng ating parking. Yan. Dahil doon po ay medyo malakas ang hangin. Kaya dito tayo para medyo natatakpan siya ng bahay yung hangin. Dito tayo sa bakuran. Sobrang tirik ngayon ng araw. <laughs> Dito po pagka tanghali, napakainit. Tapos pagka umaga naman, tsaka yung gabi, medyo warm naman po siya.
Medyo malamig po. Sa ngayon ay talagang napakainit. Nag-request si Mrs. ng dinakdakan. Dahil sila po dito hindi sila masyado nakakaluto ng ganong style. Para matikman naman nila ang dinakdakan natin. Medyo hayaan lang po natin yan. Tapos asikasuhin muna natin yung ating ihaw na baboy. Ayan na po yung ating maskara ng baboy. Yan. Okay na po ito. Medyo malambot na yan. Baka ma-overcook pa. Yan. Palamigin lang po natin ito para maihaw po natin. Ngayon po, nahiwa-hiwa na po natin yung ating maskara ng baboy. Nailaga na po natin ito. Ang ating tanghalian hanggang gabihan na po ito. Ayos, ang ganda ng apoy natin. Yung sakto ng ihaw lang po. Hindi po talaga yung ihaw na ihaw kasi nilaga pa po natin ito. Kaya okay na po yan. Pagmantikahin lang po natin. Regarding pala dun sa aking mama. Yan. Matagal po kami hindi nagkita. Siguro mga lagpas po ng isang taon. Yung last pa nakita namin ay nung umuwi po ako nung nakaraan. Yan. Biyaya po ay nakarating po sila dito ulit, nakapasyal sila. Gaya nga po nasabi ko, kung hindi man po ako ang makakapunta doon o kami sa Baguio, sila po yung pupunta dito. Eh sadyang hindi po tayo makakapunta sa Baguio dahil ilang araw na lang din po tayo. Tsaka medyo gahol tayo sa panahon. Kaya napili natin na sila na lang po ang bumaba dito, sila mama. Yan. Dahil nga nandyan po si Ellery, hindi sanay sa lamig. Kaya hindi muna natin siya inakyat. Siguro pagka malaki-laki na po siya. Yan. Tsaka pagka mahaba-haba na po yung ating panahon na pwede tayo magbakasyon doon sa Baguio. At gusto ko pong magpasalamat doon sa aking mga kapatid, sa nanay ko sa pagpunta nila dito. Yan, binisita nila tayo. Tapos sa aking mga tatay, yan, salamat po sa kanila. At saka kila inay, yan, kila ama, tsaka doon sa mga kapatid po ni Mrs., yan, salamat po sa kanila. Sa kanilang pag-asikaso sa atin nung tayo pumunta doon sa lugar nila Mrs., yan. Namitas-mitas tayo ng mga buko at sari-saring gulay. Thank you, thank you po sa kanila sa pagtanggap sa amin.
Kaya pala medyo na ano yung mata ko, tawag doon, napipikit. Pagka masyadong maliwanag po. Medyo masakit sa mata dahil nga naka-eyeglasses tayo. Sariwa po ang hangin ngayon. Kahit na mainit ang panahon, maganda po ang hangin. Sariwa. Yun po yung nagpapalamig dito, yung hangin. Tirik na tirik ang araw. At yung ating iniihaw na maskara. Dahan-dahanin lang po natin yan ihawin. Itong dinakdakan pala guys ay hindi po yan advisable sa pang-araw-araw na ulam dahil nga po yan ay maraming mantika, gawa nga ng maskara ng baboy. Medyo mataba siya o talagang <laughs> sadyang mataba. Ito naman po ay minsan lang kami magluto nito. Kumbaga once in a while, once a month, minsan nga hindi pa. At sa mga gusto rin magluto nito, kung tayo may mga sakit or medyo mataas ang dugo natin, hindi po advisable itong ganitong klaseng ulam. Mas maganda lang sa atin kung yung bang plain yung isda, mga ganon. Yung meat, hindi po yung may ganito na maskara at saka yung mga taba-taba. Yan. Hindi naman tayo doktor pero napapanood lang po natin sa mga social media, sa mga doktor. Yan. Ayos lang naman po mag-ulam yan, hindi naman bawal po sa atin. Basta once in a while lang <laughs> yung ganyang klaseng ulam. Yan. Ayos na to guys. Yan. Hindi natin masyadong ihawin. Sakto lang. Ito, ayos na to. Yan yung ating mga naihaw ng iba. Ito pa. Ayos na. Hiwain natin sa maliliit. Tapos maghiwa rin po tayo ng iba nating ingredients. Hiwain ko lang po ito sa maliliit. Yan. Ngayon po, i-prepare na po natin yung ating gagamitin. Yung ating mga sangkap sa ating gagawing dinakdakan. Ayan po, naiwa-iwa na natin yung ating mga karne. Yung maskara ng baboy. Tapos meron tayo ditong kalamansi, yung ating sibuyas, luya, sili, siling green. Ayan. Tapos mayonnaise po kasi wala po tayong utak ng baboy na fresh na nailuto. Tapos may asin tayo dyan. Yan po, simple lang yung ating ingredient. Tapos mamaya pagka medyo kulang ang anghang, lagyan po natin ng konting paminta. Yan. Lagyan na po natin yung ating kalamansi. Kalamansi juice. Yan. Pinigaan natin kanina. Tapos yung ating sibuyas, luya, tsaka siling berde. Tapos siling Taiwan, kung tawagin yung siling haba. Konti lang po nilagay natin para hindi masyado maanghang kasi sila misis hindi rin po masyado sa maanghang, hindi sila mahilig. Yan. Kaya sakto lang po. Yan. Maglagay tayo ng asin. Yung pampalasa niya, sakto lang din na asin.
Yung kakalasa lang siya. Tapos yung ating mayonnaise. Ladies choice, baka naman. Ito, wala tayong utak ng baboy. Pwede rin ito yung pamalit. Depende po sa atin. Ito naman sa atin ay hindi siya yung talagang authentic na dinakdakan. Kung ano lang yung available. Kahit nga liver, wala rin tayo. Kaya okay na po yan. Importante ay makagawa tayo ng kahit malapit-lapit sa authentic na dinakdakan. Tsaka natin ito halo-haluin. Halo-haluin ko pa ito guys hanggang sa magkalat yung kanyang mga ingredients. Okay na po itong ating dinakdakan. Yan. Kain na po tayo. Ngayon guys ay kain na po tayo. Ito na po yung ating dinakdakan. <laughs> Si Mrs. pala ay kasalukuyang tulog, kasama po si Ellery. Tulog po silang dalawa. Si Bayaw po ay nakain na rin. Dumating po kanina si Bayaw. Dahil meron po kami mga asikasuhin. Mag-pray muna. Lord, maraming salamat Panginoon sa pagkain sa aking harapan. Basbasan niyo po magbigay sa aming physical ng pangatawan ng kalakasan. Ganun po sa aming mga viewers. Sa aming pamilya, ingatan niyo po sila sa araw-araw. In Jesus' name, amen. Tara po, kain tayo. Saluhan niyo po ako ngayon sa ating pagkain. Medyo meron din langaw. Magkamay po tayo ngayon. Mamaya pagising ni Mrs., patikim natin itong ating dinakdakan. Itong ano, pwedeng pangpulutan. Style kinilaw. Ayos. Wala pang ano, liver. Nakalimutan natin. Atay. Mas lalong masarap yan. Ayos. Shout out po sa mga mahilig din sa dinakdakan. Medyo sensible tayo sa ano, sili. <laughs> Hindi naman siya sobrang anghang, yung sakto lang. Kasi hindi natin masyadong nilagyan ng sili. Isang piraso lang po na siling Taiwan, tapos yung iba po ay siling berde na. Iba naman po yung sisig. Yung sisig kasi ay piniprito, tapos yun. Kung minsan ay ginigisa rin siya sa margarine gano'n, o kaya sa butter.
Pwedeng isa yung ingredients, yun po, ang sisig. Ito po ay sadyang inihaw. Tapos yun, puro halo-halo na lang. Pagtapos hiwain ng ingredients. Noong mga nakaraang araw, sobrang ingay dito kasi marami tayong bisita. Ngayon, ang tahimik naman. Lalo na pagkatulog si Ellery. Tahimik po dito. Ngayon po ay tapos na po tayong kumain. Medyo maglakad-lakad lang po tayo dito sa labas. Ayan. Panahon dito. Hindi pa tayo masyadong nakakalinis dito sa bakuran. Baka mamayang hapon na lang po. Para malinis natin dito sa paligid. Dahil nung mga nakaraang araw ay naging busy tayo. Mapahangin lang ako dito sa labas. Mamimiss ko na naman tong lugar na to. Dahil nga malapit na tayong bumalik na naman sa Taiwan para makapagtrabaho ulit. Back to work tayo para kumayod na naman para sa ating pamilya. Tapos sa mga susunod na araw ay papasukatan na po itong ating lupa. Yan. At sa mga susunod na araw po susukatan itong ating lupa. Yung napapaligiran ng ating. At sa mga susunod na araw po, pupunta na po dito yung magsusukat, yung manunukat dito sa ating lupa. Kasama po dito sa paligid ng bahay. Yan, ito pong nabili natin na 500 square meter. Ito pala guys ay hindi pa po sa amin nakapangalan sa titulo. Wala pa po kaming titulo dito kaya on process pa lang. So simulan natin sa pagsusukat. Hindi ko na po sasabihin sa inyo kung ano yung details or kung ano pa, kung bakit ngayon lang natin pinasukatan. Ay meron naman po yan process kaya hinintay lang po namin. Yan. At saka yung pagpapalipat naman ng titulo guys ay medyo matagal-tagal kaya naghintay tayo ng medyo matagal bago ngayon po ay kailangan na natin ipalipat sa ating pangalan yung titulo nito. At sa mga susunod na araw din ay palagyan na po natin ng screen door tsaka screen window ito. Mag-inquire po kami sa mga susunod na araw. Yan. Kumbaga parang plinano muna namin ni Mrs. kung ano pa yung pwede nating gawin habang nandito ako sa Pilipinas.
So ayun po ang next project natin dito sa bahay habang nandito pa tayo. At darating din po yung time na magpo-for good na tayo. So siguro tatapusin ko na lang po yung kontrata ko. Dahil hanggang 12 years lang naman po sa Taiwan, eh 10 years na po tayo. So meron pa tayong 2 taon sa Taiwan para makapag-ipon, makapagpondo bago tayo mag for good. Extend tayo ng boss natin pero matagal-tagal na proseso yun. O sadyang madalang yung mga ganong sitwasyon, yung i-extend ka after 12 years. Yan. So sa atin, di natin alam kung i-extend tayo or hindi. Pero I think mag-for good na ako ng after 2 years. Yan. Pag natapos natin yung 12 years na ating nilagi sa Taiwan. Masarap lang sa pakiramdam yung meron tayong kahit pa paano na-achieve sa buhay. Di naman yung ganong kalaki, pero at least kahit pa paano yung bang tama para sa ating pamilya. Yan. Yun lang naman ang pangarap ko. Simpleng ganito lang bahay. Magkaroon lang kami ng sapat na ipamumuhay. Okay na ako doon. Masaya na ako. Importante ay nakakaraos kami sa araw-araw. Yan. Kahit na hindi tayo mayaman, ayos lang po yun. <laughs> Sadyang ganyan talaga ang buhay. Yan. Kung sakali man darating sa atin yung kayamanan na yan ay edi thank you Lord. Pero kung hindi man, thank you Lord pa rin. Yan. Kumbaga, kontento na po kami kung ano meron kami ngayon. Ano, doggy? Tama? <laughs> Tama daw. Pinakamasakit lang guys ay yung aalis ulit tayo. Tapos, iiwanan na naman ang pamilya. Yan. Kumbaga parang masakit sa pakiramdam. Yung bang parang ayaw mo nang umalis. <laughs> Kasi nga, siyempre, nasanay tayo dito. Nung nagbakasyon tayo kasama yung pamilya. Napakasarap sa pakiramdam na makasama sila. Pero ang pinakamasakit na part ay yung pag-alis na naman. Pagka iniisip ko talagang nalulungkot ako. Pero kailangan natin gawin para sa kanila. Kailangan natin ulit kumayod para sa aking pamilya. Eh, di bale darating yung panahon na yun nga, makasama ko rin sila na matagal. Sa ngayon ay kailangan muna natin gawin ito. Mag-sacrifice para sa aking pamilya. Alam ko naman na hindi lang ako yung nakakaranas ng ganito. Kasi marami rin tayong kababayan na OFW na ganito yung sitwasyon. Yung iba pa nga ay mas matindi pa yung nararanasan. Mas mahirap pa yung nararanasan. Pero saludo po ako sa ating mga kapwa OFW na patuloy na nangangarap, nagsisikap para sa kanilang pamilya o sa ating pamilya.
Lagi lang tayo magdasal. Ano't ano pa man ay darating din sa atin yung tagumpay. Yan. Pag-pray lang natin kay Lord. Huwag tayo mawawala ng pag-asa. Yun. Pagka naisip ko yung pag-alis, talagang nakakalungkot. Pero yun nga, kailangan. Kumbaga, hindi natin gusto yung sitwasyon, pero kailangan natin gawin. At gusto ko po palang magpasalamat sa mga naka-appreciate sa aking pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta sa amin, sa pagko-comment ng magaganda tungkol sa aking pamilya. Yung ginagawa naman nating vlog ay highlights lang po. Kumbaga, mas marami tayong hindi nakukuhanan kasi gusto ko rin i-private yung iba. Yung iba, medyo sinasama natin sa vlog. Pero yung mga talagang bonding na bonding, hindi ko na po naisasama. Talagang nakafocus na ako sa oras sa aking pamilya. Kaya ganun pa man, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta dito sa ating channel. Kahit na highlights lang yung mga nakukuha natin sa vlog natin, maraming maraming salamat po kasi napanood nyo pa rin po at na-appreciate nyo yung mga bawat ginagawa namin po ng aking pamilya. Yung iba pong aking mga kapatid, yung iba po ay OFW, yung aking kuya, mga ate, nasa ibang bansa rin po sila as a OFW gaya ko po. Kaya yung iba hindi natin nakikita. Naikwento ko naman po sa inyo kung ano yung sitwasyon ng aking pamilya. Kaya maraming salamat po sa pag-intindi kung bakit hindi nagkakasabay si mama at si tatay. So, kung gusto nyo pong panoorin yung mga hindi pa nakapanood, panoorin po natin sa mga previous vlog natin, i-scroll nyo na lang po. Yan, hanapin natin. I think last week lang po yun. Ganun pa man, gaya ng sabi ko kanina, kailangan natin ulit bumalik para sa future sa ating pamilya. Kung dito naman tayo magtatrabaho, yun nga, hindi natin kayang kitain yung kinikita natin dun sa Taiwan. Yan po yung katotohanan. Kumbaga, kung ako yung mag-apply dito as a factory worker, talagang hindi kakayanin. Kaya kailangan natin ulit bumalik doon para at least kahit papaano bago tayo mag-for good, makapagpondo tayo. Yan. At marami pa tayong ipapagawa dito sa bahay. May mga ilan-ilan pa. Hindi naman marami, may mga ilan-ilan pa po. Yan. Abangan na lang po natin sa mga susunod na araw yung pwede pa natin gawin dito sa bahay. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po muna yung ating vlog. Ingat po tayong lahat and God bless po. Bye-bye!